Kami ngayon.
Bakit kayo malungkot rin?
Kasi kuya, wala na yung paninda namin. Tas ang ano nang bigay natin, sobrang babang-baba.
Binagsak presyo mo na, be?
Kaya nga, naiiyak sila eh. Sabi ko, mas marami pang babalik.
Oo nga, huwag kayong malungkot. Tuloy lang. Ayan mga ka-Wonder. O, pinakyaw ni shout out kay Wonder Kagawad. Ayan, saka si Team Parikoy. O, di ba? Mga Team Parikoy. Ayan mga ka-Wonder, nilima...
<laughs> Nilimas na.
Baka bawal na word yun. No?
Ay, inubos na lang yung ano, lahat ng paninda.
Inubos na nila. <laughs> O, lahat ng paninda ng Wonder Family, inubos na ni Wonder Kagawad. Siyempre together with Team Parikoy.
Team Parikoy.
O, di ba? Ayan mga ka-Wonder, uubusin na raw nila to. Kung ano, kaso wala itong mga rack mga ka-Wonder, hindi siya pwede isama kasi paggamit natin sa ating sabon station, mga branch ng sabon station. Ayan, pa itong mga rack natin dito, kasi mga gamit natin yan. Ang ating ibenta lang mga ka-Wonder, yung mga laman. Ayan. Ayan, shout out din kay sir. Namakyaw din. Sa inyo lahat yan, sir? Sa inyo lahat yan? Ayan. Eh, itong isa kayo, itong isa. Sa inyo rin. Hindi kasi namin alam itong mga siya lang nakakaalam. Kaya hindi namin alam. Bi, alam, kaya ba depresyuhan to?
Hindi, si Maymay.
Si Maymay.
Ba't ako?
<laughs> Ayan. Ayan mga ka-Wonder, magkaubusan na sa grocery. Ayan, nagkaubusan na tayo. <sighs> Siyempre mga ka-Wonder, meron dito sa ano, sa Bon Station, no? Ayun, shout out din pala kay Mama Marisol. Ayan, dami rin po niyang kinuha sa atin sa Bon Station. Ayan. Mga dishwashing, popcorn. Okay.
Meron lang doon.
Ayan mga ka-Wonder, tuloy lang.
Sige, ikuha ko na lang. Ayusin ko yung mga dilaman sa
Ayan, yung mga itlog din, uubusin. Bakit ganito na yung... Ayan. Pati sa itlog mga ka-Wonder, magkaubusan na. Ayan, sa may gusto pala nitong ano no, itong ref, ay itong chiller natin. Ayan, wala pang 2 months to. Ayan, kinash namin to sa saan ba yung tindahan na yun? Ayan, ang brand niya is Everest. Ayan. Ay mga ka-Wonder, bye for now. See you sa ating next vlog.